Gusto mo ba na lagi kayong nagkakausap ng inyong target o lagi kayong nagkikita sa kahit na anong paraan? Gawin mo itong ituturo ko. Paalala po mga kaswerte, mag-ingat tayo sa mga scammer. Ako po ay hindi nanghihingi ng pera.
Mahal na mahal mo ba ang partner mo at gusto mo lagi kayong nagkakausap o nagkikita? Pwede ito gawin kahit na magka-L D R kayong dalawa at lagi siyang masasabik na makita ka o makausap. Gawin mo ito sa oras na makita mo agad ang video ko na ito, pwede mo na itong gawin mga kaswerte. Mag-focus ka lamang at mag-concentrate ka, i-manifest mo ang inyong target. Sa isang dahon ng laurel, isulat mo ang tunay na pangalan ni target mo. Kumuha ka din ng isang butil ng bawang, huwag mong babalatan, isusulat mo rin dito ang pangalan ni target mo. So, pangalan ni target, pangalan ni target. Pagkatapos ay ipasok mo ito sa plastic, kahit anong klaseng plastic ay pwede mong magamit. Pagkatapos ay hawakan mo ito, sabihin mo rito pangalan at apelyido. Halimbawa, Juan Luna, masasabik ka ng masasabik sa akin hanggat hindi mo ko nakikita sa pamamagitan ng bawang at laurel. Lahat ng aking kahilingan, lahat ng iyong pananabik ay mararamdaman mo para sa akin. Pagkatapos mga kaswerte ay itago mo ito sa iyong bag. Dadalhin mo lamang ito palagi. Pagdating ng gabi, kunin mo to at ilagay mo sa iyong unan. Kailangan unanan mo ito. Tapos, kinaumagahan, ibalik mo naman sa iyong bag. Ganun po ang gagawin mga kaswerte at isang araw, lagi na yan kokontak sa iyo, masasabik ng masasabik ang inyong target sa pagmamahal sa iyo. Maraming salamat, mag-iingat po tayo sa scammer.